Hello mga madam! Another day, another vlog again! Mag voice over over flower na pud ta karon mga madam ha. Nag-finishing na diay karon mga madam no, kanang ilawom sa atoang terrace or sa kanang atubangan sa atoang terrace mga madam. Same person ra gyapon ato ang gihired mga madam ha, kay talented lagi kuno na siya oy.
Char.
Bitaw pag human niya og finishing mga madam, iya sang gipauga kay iya man tong pintalan. Then while nagpauga ato mga madam, nagbutang na siya og grout sa tiles mga madam. Naka-remember man siguro mo sa usa ka video nga wala pa to siya grout. Then karon kay iyahan na gyud gibutangan og grout mga madam para nga mas mo nice gid siya mga madam.
Sana all.
Ganun. By the way, kana day among color nga gipili mga madam ha, kay para pod ma match-match pod sa tiles mga madam ba. Para lang namo good ay pagbuot. <laughs> Then pila ray pag-istorya mga madam, nahuman na siya og butag grout, gipauga na lang na siya. And then as you can see, nagmikos-mikos na siya sa pintal mga madam kay mag-start na siya og pintal. Oy, nagtukog molukso siya.
Ginagawa mo.
Charlangs. <laughs> Nag-start na siya og pintal diha mga madam no. Og iyahan ang gituyok mga madam para mapintalan tanan. Diha ra gud dapita mga madam. Butangan pa rin na siya og skim coat mga madam then since wala na may budget or na short na gid sa budget, so kana lang sa as temporary. Then puhon ato na siyang butangan og skim coat para mas mo nice gid siya.
Siya.
Shout out di ko sa akong anak mga madam kay bag-o pa na siyang mata dinha o, di ba? Mukatkat na siya. Tuyo po din na siya namo og taas-taas mga madam kay kung naay mga bata nga moanha dinha, well, safe ra pod para nila.
Git siya.
Og mao na din na siya ang finish mga madam kana mm, sa ginaingon ko na kuwang pa na siya og skim coat para mas mo nice gid siya tan-awon. Then ari na pud ta sa amo ang door mga madam sa taas.
Awon.
Naka-remember mo kato palit ko og varnish nga naa ko'y pasinawan diha to dapita mga madam kay murag luma na kay tan-awon ang door namo sa taas mga madam. Kay wala man tay ikasuhol mga madam, syempre mangunay ta uy, mangunay.
Kam.
<laughs> Practical ba? Practical na unsa day mo uy. Kung kaya sa mga lalaki mga madam, mas kaya na nato uy. Ana ba? Ganun, di ba? Mas makasave pa ta. <laughs> Dili biya ta pungkol mga madam, so kaya nun ra nato na mga madam kay basic ra sad biya kaayo na. Hapit di ta mahutdan og varnish ana mga madam oy, pero akong gipaningkamutan nga masigo ra siya kay wala nay budget mga madam, ganun. <laughs> Basta ganahan lang kita mag makeover sa atoang balay mga madam no. Mapurma ra gid na siya mga madam bisag wala pa tay ingon nga dakog budget. Step by step lang gud ta mga madam gud para pod manindot pod niya ang ato ang payag, bahala o gamay char. Basta ubanan sa pag-ampo og pagkugi mga madam, matuman ra gid na siya. Og mao na din ni ang outcome mga madam.
Siya.
Teden! Og thank you for watching mga madam. God bless.